Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo'y palaging malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy niyo po lamang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At lahat mga panggamot ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay ng sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. At shout out po sa inyong lahat na sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw, malayo sa sakit sa araw-araw. Kung saan man kayo naroon sa apat na sulok ng mundo, nasa abroad man o sa kagitnaan ng buong mundo, ay aabutin po kayo ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, na sana po tumutok po kayo at huwag po kayong magsawa mo, huwag po kayong mahiyang mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo dito sa aking susunod na video. Kahit nasa abroad man, sana po magtiwala po lamang po kayo sa Hiwaga ng Pangasinan. At marami po akong i-share po at ibabahagi po sa inyo na magagamit po ninyo sa inyong mga hinarap sa buhay po. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung orasyon para sa swerte. Sana po tiwala po kayo sa inyong ginagawa at marami pong salamat po. Narito po ang isi-share ko po. Orasyon para sa swerte po. Isulat sa papel at ilagay sa pitaka po.
At ito po inyong dadalhin sa araw-araw kung saan man kayo pumunta, palagi nyo pong ilagay sa wallet at palagi pong ilagay sa wallet o sa bag para palagi po kayong swertehin sa pang-araw-araw po. Ang pagsulat po ay sa capital letters lamang po. Pag naisulat nyo po sa papel po ay usalin nyo po ng 3 beses po at po sa papel. Tapos itupin nyo po na maganda-ganda po yung click lang po at i-share ko po sa inyo ang pagtupi. Halimbawa lang po ay pag ang orasyon po na para sa swerte po, isulat sa papel at ilagay sa pitaka po. Ang halimbawa po ganito po, ikukuhan ko lang po sa inyo. Kumuha po kayo ng papel na malinis po, yung wala pong makikita mga sulat po, basta malinis sa papel. At pagkatapos po, naisulat nyo po, pag naisulat nyo na po yung orasyon po ang orasyon na po nata, itim, timi, imit, miti, na isang beses lamang po isulat po yan. Tapos pag naisulat nyo na po, usalin nyo po ng 3 beses po. Sabay ihi po sa, halimbawa po, isulat nyo po ito, itim, timi, imit, miti. Ang pagsulat po ay all capital letters lamang po. Pag naisulat nyo na po, itim, timi, imit, miti, usalin nyo po ng 3 beses po sa sinulatan nyo po papel. Tapos iipon nyo ng pakrus po ng 3 beses po. Pagkatapos nyo po maihip po, ang pagtupi po, ganito po ang pagtupi. Ang pagtupi po ay paharap po lahat sa atin po. Ganito po pagtupi. Ganito po, itupi ng paharap po, ganito. Tapos, puro paharap po sa atin. Ganito.
Papunta po sa ating patupi po, ganito po. Po. Tapos ganito po. Ayan. Ilagay nyo na po sa wallet po ninyo at itago po ninyo. Huwag nyo ipahawak po sa iba para palagi po kayong swertehin sa buhay. At ilagay nyo na po sa bag o wallet. Baka hindi nyo po nakakon po, ikon ko naman po. Paliwanag ko naman po. Isulat sa papel na malinis po ng isang beses lamang po. At pagkatapos nyo isulat po ay usalin po ng tatlong beses po. Itim, timi, imit, miti, itim, timi, miti, imit, miti, itim, timi, imit, miti. Tapos i po ng pakros po. Tatlong beses po. Tapos pagkatapos mo maihip po ay itupi po ng ganito. Yung pagtupi po ay paharap po sa atin pagkatulad nito. Ito po. Tapos dito po. Puro para po sa atin ang patupi. Tapos ganito naman po. Tapos ganito po. Yan po. At ilagay po sa wallet na palagi po yung dadalhin sa araw-araw. Sana po na ikon nyo po aking paliwanag po at maraming salamat po sa inyo lahat. Tatanungin ko pong napakalaking utang loob sa inyo lahat aking at sana po tulungan nyo po ako sa aking YouTube channel Hiwaga ng Pangasinan para natulungan nyo po ako at marami po akong ipagkakaloob sa inyo at ibabahagi po. At lubos-lubosin nyo po ang pagtulong po sa akin at Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo, ang ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Shout out po sa inyo lahat at Hiwaga ng Pangasinan lamang po. Maraming salamat po.